Alam mo ba, ayon sa biology, tuwing natatapos ang pagtatalik, humigit kumulang 300 hanggang 500 milyong sperm ang nadedeposito ng lalaki sa loob ng babae. Magsisimula silang lumangoy. Nagsusumikap makarating sa ovum, itlog ng babae. Pero alam mo ba kung gaano kahirap ang paglalakbay nila? Sa daan-daang milyon, tanging 500 hanggang 1,000 lamang ang nakakarating malapit sa ovum. Marami ang napagod, marami ang sumuko, marami ang nawalan ng pag-asa dahil nahuli sa paglangoy. Pero sa lahat ng iyon, isa lang ang sperm ang nagtagumpay. At ang sperm na iyon ay ikaw. Ikaw ang napili. Ikaw ang nagwagi sa pinakamahirap na karera sa iyong buhay, bago ka pa man isinilang. Ngayon, susuko ka? Isipin mo, wala kang mata noon, wala kang paa, wala kang alam. Pero lumaban ka, nanalo ka sa karera kahit wala kang edukasyon, diploma, o tulong mula kanino man. Ngayon pa ba na kumpleto ka na? May mata, may paa, may utak, at may mga taong handang umalalay. Ngayon ka pa ba susuko? Tandaan mo, simula pa lang ng buhay mo, lumalaban ka na. Ang bawat hamon ay pagsubok lang. At ang bawat problema ay may solusyon. Hindi aksidente na nandito ka sa mundo. Nandito ka dahil pinili kang mabuhay ng Diyos. Nandito ka dahil may layunin ka. Sa milyong-milyong gustong mabuhay, ikaw ang napagtagumpayan. Kaya magpasalamat ka sa Diyos. Magsikap ka at huwag na huwag kang susuko. Dahil mula pa noon, isa kang mandirigma.